Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Ano nilagay niya? Yun, good morning na naman, mga master. Welcome na naman sa mundo ng masasayang tao. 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 Dito na naman kami manggugulo <laughs> sa mundo ng masasayang tao. Yan, pakita ko sa inyo, mga master. Ay. <laughs> Ang sarap talaga dito sa probinsya, mga master. Sariwang hangin.
Paborito ng isda yan.
Ang simoy ng hangin, malamig pa. Yan, bali kasama ko si Master Edward, Bubble Fishing. Hey! Master Charles! Master Jericho, nasaan? <laughs> At si Master Pelon. Let's G! Tingnan natin kung makakarami tayo ng huli ngayon. Hey! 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 Kami natin dito. Medium power. Tsaka Sharky. Sharky na 3,000. KastKing Sharky 3.
Kalahating kilo nga yung ano niyan, feeds niyan.
May problema kami, mga master. Anong nangyari dito? Ba't basang-basa? <laughs> Nasobrahan sa tubig. <laughs> Pero may solusyon tayo dyan. Meron akong mais. Nilagang mais.
Ayan mga master. Gamit natin Sharky 3 3000. Tapos medium power by Go Tour Night. Nabinyagan na sana dito si Kasking natin mga master. Mukhang walang kagat ah. Mukhang ayaw sa mais ah. Kain ko mais oh. Nakakatuling yung tubig. Ang ganda talaga dito sa probinsya mga master. Tingnan nyo, ito. Uy, may kumakagat ah. Parang may humihila ah. Relax, relax lang. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel mga master, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Matik, mapupunta ka na sa mundo ng masasayang tao. Eh! <laughs> Ha ha ha. Kumagat na kayo mga karpa. Gutom na kami. Ayan na. May kakagat kaya. Dapat pala nagbaon tayo ng bulati eh, no? Sayang. Di kasi makaporma kahapon na naman. Maraming pasahero. Uwian nila. Mamaya testing natin yung isang ano natin. Try natin mag soft bait. Ano kaya kalalim to? Parang wala namang kumakagat boy. Kung walang kumagat sa mais, kainin na lang natin.
Walang kagat sa masa. Try natin mag soft bait mga master. Burking Polaris na 40 mm. Tapos jig head na 4 grams. Baka sakali. Makadali ng tilapia. Anak ka ng po. Uy, shit. Sarap. Jig head mga master. Try natin. Ultralight ang dinala ko eh. Ay, banam. Ultralight ang dinala ko eh. Ay, banam. <laughs> Gago. <laughs> Muntik nang madali yung rod natin. Buti na lang hindi naka full drag.
Ano orang? Ano orang? Ano orang?
<laughs> Time check mga master, 8:57 na. Walang kagatan dito sa spot namin. Ayan o. Walang kumakagat. Walang kagat. Wala pang huli, mag alas 9 na. Lilipat tayo na mamaya dun sa may ano, Banyaga. Sige mga master, update ulit kayo mamaya. Let's go. <laughs> Walang kagat, master. Eh, lipat na tayo sa Banyaga. Doon na natin sila hintayin. Ha? Doon natin sila hintayin. Ha? Ano? Master Edward. Tara, lipat na tayo. Okay, video kita. Eh! <laughs> Oh, fish on na ba? Uy! <laughs> GT. Giant tabangongo.
Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank!
Alas 10 na mga master, wala pa rin dali. May bumagsak sa may... Buhay pa. Yan na. Ayan mga masasayang tao mga master, oh. Relax. <laughs> Kaya nga yung labor pa eh. Wala kaming huli dito mga master. 11:45, lilipat uli kami. Sa Limahong tayo.
Patingin mo sa motor shop yan. Patingin pa, bahala. Uwi na lang tayo ha? Uwi na lang tayo maaga.
Sabi ko, boss, use lang. Nawawala na ng ilaw, bakit eh? Bumuo na.
Ano? Sige ba yan naman, lipat-lipat.
Pag ganyan na walang ilaw, boss, sigunyal yan.
Ilipat na naman, sigunyal yan. Wala ba tayong naiwan, mga boss? Anong yan?
Balay.
Buwisit na yan.
Dito na kami sa Mangga Mangga. Pangatlong spot. Sana makadali na. <laughs> Una sa Barangay Aliwekwek. Sumunod sa Banyaga. Sumunod sa Banyaga. Sumunod sa Banyaga.
Gago!
Dito, pangatlong spot. Sana makadali na tayo. Saan yan? Ito yung ground dito. Tangina mo yun. Baka abutin pa tayo ng gabi. Wala akong ilaw. Shit. Mangga mangga. Limahong. Pakita ko sa inyo, mga master.
Lima.
Limahong. Ayun, si master may namimingwit din pala dito. Walang sabit dito. Limahong. Ha? Dito na. Okay, dito na lang daw. Mainit dun.
Nauna na tayo eh.
May daming naka-spot. So yun guys, dito na tayo. Dito na daw tayo. Bukan natin maghagis nito. We belong to me. When I full of hope. When I full of strength.
Pangarap ko ay ibigin ka at sa habang panahon. Aray ko. Grabe. Batuhan. Wen, apo. Grabe, pangalawa. Pang 10. Naka-10 hagis na tayo. Nakakatakot dito. Sa mga master. Killer banana. Mula kay Bokyo. Bokyo Tackle Shop. Search nyo sa Facebook. Ah, ang hirap dito, boy. Killer banana. Tapos pag kinagatan tayo ng GT dito, patay. Naka ultralight lang tayo eh. Yari tayo dito pag kinagatan tayo ng GT. Ultralight. Ultralight! Anong trabaho to? Ang hirap nilang hanapin, mga master.
Maya uli, update ko kayo. Sigurado na yan. Uy, uy, parang bomba. <laughs> Panay ang pasabog ba? Wala namang kumakagat. Tit, tit, tit. <laughs> Nakadali din. <laughs> Oh, nakadali din, mga master. <laughs> Grand prize. <laughs> Ay, nakawala pa.
Tanga talaga.
Time check, alas 2. March 1, 2025. Grand prize, bugaong, kumakain ng tae. <laughs> Tayo bugaong, iangat, iangat mo rin, ha. Tani, mapapanood ka sa buong mundo, animal. Kunin mo, iangat mo.
Kanan, kaliwa.
Hawakan mo sa buntot.
Bayag ira, eh,
Balang mo.
Dito, papunta dito. Papunta dito. Pumasok.
May butas. May butas.
Tang inang yan, nawala pa.
Dito, papunta sa reel. Yan, yan.
Ano?
Panay ang bilong, ah, ba, ninam. Kota ka. Yan na nang. Ito la ba lang ito sa ng animal. Aplag mo.
Tang inang yan, isa na nga lang eh, nahulog pa sa butas. Buwisit. Vision.
Grouper!
Grouper. Good size.
Karak-karak la, la, ah.
Good size.
Yeah.
Patay ka.
Fish on na naman. Fish on ah. <laughs> Laki. Master. Fish on. Uy, nakadali din. 007. Huwag ka nang umiyak sa mundong pabago-bago. Natapos din ah. <laughs> 007. Mula umaga hanggang alas 2. 007. Hanggang dito na lang ang video natin, mga master. Hanggang sa susunod na video. Master Edward. <laughs> Mga bull fishing. Hey, 007.
Uwian na. Walang malaki.
<laughs> Puro maliit ang nadali namin, mga master. Sa susunod ulit na video. Maraming salamat. Fish on. Hey.